Sa higit 40 araw na pangangampanya, walang kapagurang sinuyod ni Engineer Isabelo Popo Cosalan Jr. ang mga barangay sa Baguio City. Dito, iba't ibang problema ang kanilang mga nakita. Sa nalalabing araw ng kampanya, hangad niya na gamitin ng mga taga-Baguio ang kanilang karapatang bumoto.
Importante unay diay aramiden tayo nga panagbutos untono Lunes. Isu nga masapa tayo koma nga agriing. Masapa tayo nga apan agbutos, ket agpasuro tayo pay ketdi no dagiti haan nga makaammo nga mangusar idiay online tapno ammo tayo idiay presinto tayo. Tapno haan tayo nga mapukpukaw ta amangan no aglinlinya tayo idiay pagbutosan ket sabali gayam diay naglinyaan tayo, sayang diay oras. Manen, dakkel nga yaman kadakayo ti kinaaddaanyo tatta nga rabii.
Mahalaga raw ito, lalo pa't nakasalalay dito ang hinaharap ng lungsod. Nagpasalamat naman ito sa patuloy na pagbuhos ng suporta ng publiko sa kanyang pagtakbo. Anya, sumasalamin daw ito sa 15 taong panunungkulan niya sa konseho at nakapagpasa ng higit 77 ordinansa at mga resolusyon.
Umad-adu nga talaga iti supporters iti Good Governance Alliance. Kunada, layus kano, Apo, ti Good Governance Alliance.
Sa darating na May 12, nawa'y piliin daw ng mga taga-Baguio ang nararapat na kandidatong tapat na magsisilbi, na mayroong malasakit at handang makinig sa mga hinaing ng mga residente. Jose Robert Inventor, RNG News.